One, two, three.
What's up, what's up? Another day, another vlog na naman tayo, mga kabudo. For today's video ay magluluto nga po pala tayo ng adobong atay at balunan. Ang una ko pong ginawa ay naghiwa ng sibuyas, bawang at sili. Tapos ginayat ko na rin yung balunan para maliit ang gayat at mabilis lumambot. Una ko po nilagay yung mga taba, yun ang ating ginawang mantika. At nilagay ko na po ang ating sangkap na sibuyas, bawang at sili na magpapasarap sa ating lulutuin. Intayin lang po natin magkulay golden brown at ilalagay na natin ang ating balunan. Igigisa lang po muna natin ang ating balunan para mabilis lumambot. At habang hinihintay natin lumambot ang ating balunan, hinalo-halo po muna natin at lalagyan natin ang ating magpapasarap na magic sarap, magic baka naman. At dito nga ay nilagay ko na ang ating pangalawang sangkap na isasahog na atay. At yan na nga po, hinalo-halo ko na. Hintayin lang natin magpula-pulang kaunti yan at lalagyan na natin ng magpapasarap na toyo, Silver Swan, baka naman. At maya-maya po, nilagyan natin ng isang secret ingredients na asukal at hinalo-halo ko na nga dito. At maya-maya po nakakita kami ng 5 pirasong itlog aming ilalaga do sa aming nilutong atay balunan. Pag yun nga po ay naluto na ang ating itlog ay atin nang hihimayin mamaya-maya.
Itlog with the egg.
At yan, nagbubulakan ng ating niluto na atay balunan. Napakabango nito guys. At yan na nga po, kinuha ko ng itlog na ating nilaga at ating bibiyakin para ilagay doon sa ating nilulutong atay balunan na magpapasarap sa ating niluto para suwabing-suwabe ang lasa nito mga kaabudo. Yun, at nilagay ko na nga po sa ating lagayan. At yung iba po natin mga kasama, sila po ay mga nagsisaing ng aming mga kanin na aming kakainin. At nagtambay po muna kami dito sa aking pinsan sa harap ng kanilang bahay. At dito kami nagtipon-tipon para pumunta doon sa aming spot na pupuntahan. At maya-maya po ay naglakbay na kami sa napakaganda at napakaluwag na karsada na aming dinaanan. Makikita nyo ang kagandahan ng ating kalangitan at napakalinis na paligid. At dumaan na kami dito sa tulay na nagdudugtong papunta sa aming spot na pupuntahan dito sa Kalima. At maya-maya po tumigil po muna kami sa bayaran ng entrance para sa ikagaganda ng ating pagliliguan. At yun nga po, ang bayad nga po pala dito ay 10 piso. Nakarating na po kami sa aming parkingan para pumunta na sa aming pagliliguan.
Ayan, at inikot-ikot ko na po ang camera para makita nyo ang kagandahan ng paligid. At dito nga guys, dumaan na po kami dito sa ilog. Lumiban po muna kami dito kasi hindi man po kami dyan liligo. Napakaganda ng tubig, napakalamig at napakalinaw. Kagahapon guys, nung pumunta yung aming mga ibang katropa, ay napakalabo po dyan kasi umulan. At nilakad po namin ng mahigit 2 minuto bago natin marating ang ating spot na pagliliguan. Kita nyo naman guys, napakaganda, napakalinaw ng tubig. Napakasarap talagang maligo dito guys. Marirelax ka talaga kasi sobrang lamig. Po, naglakad na kami para pumunta kami doon sa aming table na paglalagyan ng aming mga gamit at paglulutuan ng aming mga lulutuin na daladala para mas mainit, mas masarap. At nung nakatawid na kami lahat, ay dali-dali kami nagdikit ng apoy para sa aming pag-iihawan. Ayan, yung mga kasama ko po, sila nga po pala na nagdikit ng ating uling na pababagahin. Ayan na, at nagbaga na po ang ating uling. Nilagyan po natin ang mga tuyong dahon para mas mabilis po magbaga siya. At nilagyan din natin ng mga tuyong kahoy. Yan. At maya-maya po yung ating tropa, pinaggilit na natin ang ating napakasarap at napakatabang tulingan. Ito nga po. At dahil po Boy Scout kami, naglinis po kami ng tilapia. Ang ginamit po namin gripo, ayan po, plastic. At yung iba kong kasama may kanya-kanyang toka. Yung isa po taga-balat po ng hotdog at yung isa po ay taga-gayat. Ayan, ganyan kami mga tropa, may kanya-kanya kaming mga toka. Napakaganda talaga pagtulungan, mabilis matapos ang mga gawain. At sinalang na nga po natin ang ating masarap na tulingan. Ayan, at sinalang na rin po natin ang 5 pirasong tilapia. Tapos kakapaypay namin, lumawak na ang area ng ating uling na nagbabaga. Kaya nilagay na natin ang ating mga hotdog para mabilis lutuin. Para mabilis tayo makakain dito mga kaabudo. Kitang kita nyo na guys, napakasariwa ng ating niluluto. At may mga ilang piraso na nga nalutong hotdog at nilagay natin sa taklob ng kaldero na ating daladala. At si paring Ilo, siya ang naggayat ng ating kalamansi para gamitin sa ating sausawan ng ating mga inihaw na isda. Napakasarap talaga nito guys na may kasamang toyo. Wow, quality. At yan na naman guys, dali-dali pang nating pinapaypayan para mabilis maluto. At habang nagpapaypay yung iba nating tropa ay naghahain na ng ating mga kakainin. Yung una nating naluto kanina ay atin ang inilagay. Tapos may dala pa yung ating tropa na dalawang piniritong isda at may dalawang pirasong katang. Yan, napakasarap talaga nito. At inarrange na nga po natin yung ating hotdog para sa ikaganda ng ating yan plating ng ating boodle fights. Wow naman! At yung ating mga tilapia ay naluto na mga kaabudo. At yan na nga po, nag-umpisa na kami magchibugan dito.
Napakasarap na naman talaga nitong mga kainan namin. Pagsama-sama ay masaya ang ating mga barkada. Wow, food trip na naman. Thank you Lord for our blessing for today. Ganyan kami dito mga kabudo, laging tulungan. Nagkakaisa, kaunting ambagan lang para sa ikakasaya ng lahat. Okay, let's go! Kahit hindi pinlano, kahit biglaan, basta't may kaunting pag-aambagan, ay makakadami din yan. At malapit na rin kami matapos kumain kasi mga busog na rin yung aming mga tiyan. Atingan natin kung sino matitira sa ating hainan. Ang natira nga po dito ay ang ating tiyuhin at ang aking kapatid na napakasiba. Wow, kinuha pa nga yung gutay-gutay na ulo na. Yan. At kami nagpapahulas. Ayun, at naglubluban na po muna yung mga iba natin mga tropa sa ilog na ating pinagliguan. Kitang-kita nyo guys, napakasariwa ng tubig, napakasarap maligo dito guys. Ang napakalamig. Ayan. Preskong-presko ang hangin, napakaberde ng ating mga puno. At maya-maya po guys, habang kami nagliligo, hinahanap namin ang aming tropa. Yun pala, akala namin kung na ano, naengkanto pala siya sa puno ng niyog. Ewan ko kung anong inagawa niyan. Tinawag daw po siya ng engkanto dito mga kaabudo. At nung nahanap na nga natin si paring Oblas kasi naengkanto siya, ay nag-decide na rin kaming umuwi kasi hapon na. Ayan guys, pauwi na po kami. Mga kaabudo, salamat po sa inyong panonood. Shoutout po sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maiisa-isa kasi sobrang dami ninyo mga kaabudo. At hanggang dito na lang po ang aming video mga kaabudo. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. Bye bye!